Magpaalam gabi sa inyo lahat mga igan. Dahil, dahil birthday ni Junior kahapon, second day ngayon, magluluto tayo ng native na manok. Adobo sa gata. Yan si Junior, oh. Junior, happy birthday. Yan yung lulutuin natin, igan. Tatlong native na manok. Gagata natin. Tara, luto na tayo mga igan. Mga igan, ginisa na natin ang manok. Tatlong manok mga igan. Punong-puno yung isang malaking kawali. Mga igan, hinalo natin ang paminta at laurel. Antayin lang natin magkatas yung karning manok, mga igan.
Yan mga igan, nagkatas na po yung manok. Tubig na po siya, sarili niyang tubig. Yan mga igan, nilagyan natin ang pangalawang gata. Ngayon, antayin lang natin kumulo ulit. Kaya halo muna natin mga igan. Kung mapansin niyo mga igan, yung tubig nagkulay dilaw siya. Medyo mataba yung manok na kinatay natin mga igan. Yung mga igan, lagyan natin ng takip. Antayin natin kumulo para lumambot na yung karne. Ngayon mga igan, lagyan na natin ang gulay na papaya, saka yung sili, lagyan na natin. Haluin lang natin mga igan. Yung papaya natin mga igan, mga ano lang yan, mga maliliit na papaya. Kasi kadaran lang po ng bagyo dito sa amin. Natanggal yung ibang mga papaya, nagkabuwalan. Buti na lang may, may papaya sa kapitbahay. Yun, nakakuha tayo mga igan. Kaya lang maliliit lang. Nagpaalam naman tayo mga igan sa, doon sa kapitbahay. Kaya lang sa, sa puno nga lang. Joke mga igan. Yan, lagyan natin mga igan ng takip ulit. At ngayon mga igan, lagyan na po natin ang ating pampinale, ang unang gata.
So, yan mga igan, nilagay na po natin ang unang gata. Yung seasonings pala mga igan, sinabay na natin doon sa unang gata, nilagay na natin kanina. Para malusaw na po siya doon sa uh, gata. So ngayon mga igan, hindi na po natin siya tatakpan. Antayin po natin maluto yung gata. Pagkatapos po yan mga igan, okay na po yung niluluto natin na adobo sa gata na native na manok. So antayin lang natin mga igan na maluto ang ating nilagay na gata. Yan mga igan, luto na po ang ating native na manok na adobo sa gata. Pasensya na kayo mga igan, medyo may hindi nakapagpigil na picturan yung ating niluluto. Mga igan, luto na po ito. Lasahan po natin. Wow, sarap mga igan. Yummy. Yummy. Okay na mga igan. Luto na po ang ating native na manok na adobo sa gata. Kain na po tayo mga igan.
Igan, luto na po ang ating native na manok na adobo sa gata, mga igan. Kain na po tayo mga igan. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood ng aking mga videos.